Oh, nakikita nyo naman yan, di ba? At kailangan pang sabihin, eh, nakikita nyo naman. <laughs> Andito kami ngayon sa In N Out. Yes, sir. So, tikman natin ang isa sa pinakamasarap na burger dito sa Las Vegas. Let's go inside. Let's go inside. You go in, then you go out. Ooh. Napakadami naman po nito. Grabe naman yun, oh. In N Out Burger. Ooh, sarap. Grabe yun. Sa Ilocano, nag-imas ti sida. Oh, di ba? Oh, may pa-burger na ganyan. Oh, kuha na ako ng drinks ko. Perfect. Meron na tayong drinks, oh. Suabe. Tsaka syempre, meron tayong In N Out Burger.
Send mo na kay Hermes. Sai. <laughs> Yung mga anak po namin, akala nila.
Ooh.